Isa akong OFW dati, tapos hindi na pinalad makabalik sa ibang bansa. Kaya heto mga sis, pinili ko na lang po na mamuhay ng normal, kumbaga na kontento sa buhay na meron. At eto, nagtayo ako ng sarili kong maliit na sari-sari. So, napakalaking tulong po ito sa katulad ko na nanay na meron ginagastusan, nagpapaaral at nagdidede. So, ito po, lahat po ng aming pangangailangan ay dito na ho namin kinukuha sa aming munting sari-sari or tindahan. Ako po ay nagluluto ng saging, maruya, nagpiprito ng kung ano-ano para kahit papano ay matustusan yung aming pangangailangan sa araw-araw na paghahanap buhay or pamumuhay. So, ayan mga sis, napakalaking tulong na ho ito sa amin. Itong pagpatayo ko ng maliit na tindahan, sa lahat po ng nanonood sa aking video, or maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa aking tindahan. So ayan, thank you po sa panonood.